So dito yan mga kadol, oh. Dito siya. Ito po yung mga apak niya. So antayin natin. Babalik tayo doon kung saan po ako galing. Antayin po natin. So dito po ako. Antayin natin mga kadol. Baka bigla siyang bumalik. Antayin natin mga 3 minutes. So kapag bigla siyang lumitaw, hindi tayo magpakita, hindi tayo magpakita, hindi tayo magkumpiyansa, no? Baka kalaban yun. Baka yun pong sinasabi ni kaibigang Ram na may pumatay sa kanya, kaya hindi tayo magkumpiyansa, no? So baka tayo ang mabiktima na naman. So antayin natin. Baka biglang lumitaw. So 1 minute pa mga kaidol. Kapag ganyan po may kapangyarihan, mga 3 minutes yan, babalik yan. So malakas po yung mga tunog ng motor, no? Madinig sa kamera. So 2 minutes na mga kaidol. So pinuntahan ko yan kanina, may apak at saka parang naghanap siya, no? So malapit na ba mag 3 minutes.
So 3 minutes sa mga kadol. Wala pa rin lilitaw. Ayun! Ayun mga kadol. Bumalik. 3 minutes. Naghanap din siya. Patungo sa taas. May kapangyarihan. Parang nakapansin siya. Pero hindi niya ako makikita. Palagi tayo nakabakod. So kailangan tayo magigmat. Baka kung anong mangyayari sa atin dito. Kailangan natin tayo magkumpiyansa kung anong tao na ito. At may hawak na maliit na itak. So baka kasi yung baka ito po, isa po ito yung pumatay kay Aram, no? So hindi tayo magkumpiyansa. Yan mga kadol, may nakita na tayong tao. Baka ito yung susi na malalaman natin. Yan siya. Uy, may palagi may ay siya.
So, parang nakabahan ako mga kadol. Pero ito yung kumpiyansa, sunod na sunod lang tayo. Baka ito po yung susi ba? Malalaman natin kung ito ba yung pumatay kay Ram. Pero may, kasi malakas yung kapangyarihan. Bigla siyang nawala kanina at hinantay ko ng 3 minutes, biglang bumalik. Kaya lulusubin ko sana pero hindi ko siya ginalaw para malaman natin, sundan na natin. No? Kapag patay natin agad at hindi natin nalaman kung sino siya, kung siya ba ang nagdali kay Ram, no? Kailangan natin alamin to. Dito siya. Oh. Nasaan na? Hindi ko na nasundan. Parang bumalik. Parang bumalik. Parang bumalik.
Bumalik siya.
Alam ko, na sumusunod sa akin. Sino ka?
Mga kadol, alam na niya na may sumusunod. Pero hindi ko niya nakita.
Saan ka ngayon?
Hinanap niya ako.
Makita ka!
So, galit na galit mga kadol. Pero hindi kaya magkumpiyansa. Gusto siyang makita niya ako. Pero kasi alam niya na nandito ako. May taong sumusunod sa kanya. Kasi malakas yung kapangyarihan niya. So sa akin din malakas, no. Kaya hindi siya masyado makaano sa akin, makagalaw dahil mas malakas pa ako sa kanya. Mamaya kausapin natin to. Hala! Oh my God, parang lumipat. So gusto niya talaga akong makita mga kadol, pero ayaw niya. Pero ayaw kong magkumpiyansa. Kaya so alam niya na may tao na sumusunod sa kanya. Kaya hindi tayo magkumpiyansa. Gusto siyang magpakita ako pero alam niya na baka masamang tao ito. Yun o, kakahuyan, buyo-buyo. So dito ko nakita si Ram kung saan ko sinusundan yung dati, no. Kaya pinauwi ko sa kanya. Kaya pinauwi ko sa kanila, kaya hindi ko nasa nabira siyang pumapasok sa isip natin. Kaya pala wala na pala siya, no. May nag-ano sa kanya, may nagdali, may nagpatay sa kanya. Dito. Yung tao na sumusundan ko biglang nawala. Ayan. Paano to? May kapangyarihan talaga, no? Ito kaya yung, ayan, no? May mga buto. Anong klaseng buto to? Hindi ba ito buto ng ahas?
Baka siya na gano'n ito. O, May mga buto. Malaking buto. Parang ahas. Yan. Baka ito yung kinakain ng tao dito. Yung nakita natin. So, parang sumibat na yata yan. Ano? Ang dami. Yan. Parang sumibat yata ang tao yun. Paano natin malalaman? So tara, patuloy tayo mga kadol.